Ayan na po yung ating punla. Oh. Good morning, good morning. Good morning po. Oh, nice. Sana tumubo kayong lahat, mabuhay kayong lahat. Ayan po, bibigyan ko ng update si Bossing. Okay, good morning, good morning po sa inyo lahat. At mag-spray po tayo ng Grifon fungicide. Pinaka-protection ng ugat dahil nga po nag-uulan-ulan. thirty milliliters po. Pero ito po eh, konti na lang to. Tulog na lang. Ayan o. Lalagyan ko ng tubig. Pero meron po ng po yan. O, picturean mo. Ayan. Oh, at para makita niya. Lalagay ko na lahat. Hindi na lang naman yan eh. Ayan ate. Oh, lapit mo daw. Tagal ah. Hindi. Lagay na nga natin lahat yan. Ito. Hmm. Pinaka-proteksyon ng ugat. Alog-alogin. Ito, tapos na. Isa na lang. Hindi pa ng isa. Oh, Cebu na. Po, at uh, wala na pong laman yan. Sinimot ko lang. Pero kailangan pa rin po natin bumili ng ganito. Magagamit din po natin. Oh, save. Ayan po, uh, thirty milliliters po nito. Grifon. Pinaka-protection po ng ugat dahil nga po nag-uulan. Kailangan po natin mag-apply niyan. At uh, ubos na rin po, pero kailangan pa rin po natin bumili ng isang ganito. At para dun sa isang kilo, at magagamit pa rin naman po namin yan pag um, nakabili po. At hahaluan po natin ng Brodan. Ayan. Sukatin po natin at meron po tayong panukat. Pang insecticide. Haluan po natin. Tingnan po natin kung ilang M L yung nilagay ko dito. Ayan, uh, sabihin na po natin na five milliliters. Ayan. Kasi wala po sa ten milliliters eh, hindi umabot.
Kaya po mag-apply ng Grifon fungicide dahil nga po nag-uulan-ulan, kailangan po pinaka-protection po ng buto para po sa ugat. <clears throat> Okay. Dagdagan pa natin para okay. Tsaka mamaya live mo na, no? Pakita mo yung punla, no? Okay, save mo na. At sisimula na po tayo mag-spray. Oo. Spray tayo ng Grifon. Spray ng kakatabi. Yan, tanggalin mo ang dahon na to. Yan. At pagkukunin ko nga yung kawayan na yan para hindi na po mag-apply ng dahon. Pakita mo yung punla nga ito. Ano ba, takot natin. Aliw ka para
Pa.
ito, dito.
Picture doon. Ayan po, at katatapos ko lang po mag-spray ng Grifon. Ayan po, pinaka-protection po ng ating punla, yung pampaugat. Dahil nga po nag-uulan-ulan at biglang init, eh, mapapaso ang ating punla. Kaya kailangan nating spray ng ganito, Grifon. thirty milliliters po sa sixteen liters ang takal. Pwede rin pong haluan ng pang-insecticide. Ah, ito po yung hinalo ko kanina, Brudan. Ah, Para mabigyan po kayo ng update dito po sa aming punla. At nung ika limang araw, nag-spray nga po ako dito ng OxyPrime pang herbicide. Ika-apat na araw po sana mag-apply na po ako dito, kaya nga lang umulan po, kaya hindi ko po inisprayhan kasi makukontra pag nag-spray ka tapos biglang naulanan, eh madadali po yung ating punla. Kaya mas mainam po na mag-apply po ng pang herbicide gaya po ng Goal or OxyPrime, yung maganda ang panahon, nang sa ganon ay hindi po madali ang ating punla, hindi makontra. Dalawang araw ang palipas bago diligan. Ayan po, November three nung ipunla po to, itong aming Red Pinoy variety. At ngayon nga po, inisprang ko nga po ng Grifon. Uh, ang Grifon ay wala naman pong overdose. Kaya okay lang na kahit na iubos mo yung karga ng sixteen liters, pag may sumobra, okay lang. At bibigyan ko po kayo lagi dyan ng update sa aming punla. Dalawang kilo, twenty-two plat. Ayan, uh, palilipasin ko muna ng mga dalawang araw bago diligan. At ito po yung resulta ng in-spray ko na OxyPrime. Ayan, sinunog niya yung dahon. Ayan po, at binibigyan ko po kayo ng update. Ayan, maganda po yung ating punla, ang pagkatubo. Yun nga po yung sabi ko, umaga at hapon ang dilig, nang sa ganoon ay mabilis pong tumubo ang ating punla. At kami po ay uuwi na, at mamaya po ay mag-spray ulit ako ng Glopus herbicide doon po sa may okra, at para may prepare na po yung ating pagtatamnan ng